Hello mga mawe! And for today's video, naisipan ko naman nga ang mamasyal-masyal dito nga sa labas namin.
At
Pagkatingin ko nga dito, Diyos ko mio, meron na nga pala kaming talong dito.
hindi
Hindi ko kasi alam na dito pala itinanim ni Papa. Akala ko kasi dun sa may bandang labas pa namin.
magding
Tingin ko naman dito sa kabilang banda, eh meron na rin pala kaming sili. Ayan talaga yung hindi mawawala sa pagkain ko kapag nga talaga naman ay gaganahan tayo.
ay at
Pagkatapos ko nga magtingin-tingin doon, eh pumunta naman nga ako dito sa likod ng bahay namin para nga din magwalis-walis pa nga dito. Paano ba naman kasi ang daming ang dahon na naglalaglagan.
to bas
Basa nga yung lupa ng mga time na yan at hindi ko nga mapalingas yung mga dahon na yan dahil nga basa.
dahil nga makulit ang mawi nyo, nagtry pa nga din ako, Diyos ko mio, nakaubos nga ako ng isang box ng posporo. Siyempre, habang nagwawalis ako dyan, si C J nga ay pinabantayan ko nga muna saglit sa tatay. Hindi ko naman siya pwede ditong isama dahil nga sobrang kulit ng batang iyon at ako pa nga ang maghahabol sa kanya at baka nga hindi naman din ako makapagwalis pag nagkataon.
Hindi ko.
Balak ko na nga lang yan palingasin kapag nga umaraw ng dire-diretso, mga mawe. Kasi talaga lilingas dahil nga basa yung mga dahon.
Hindi
Kung makikita nyo nga, napakadami ng tambak ng mga dahon dyan na hindi na nga mapalingas dahil nga palaging umuulan.
at kung nang makatapos
Tapos na nga ako dito sa pagwawalis dito sa likod, dumiretso naman nga ako agad dito sa kusina para naman nga maghugas nitong mga kalat namin.
na
Napakadami na naman kalat for today's video.
pero
Syempre wala naman tayong no choice kundi hugasan niya. And after nga niyan, isinunod ko na nga rin itong mga bote ni C J.
and
Diyos ko mio, natambakan na nga ako ng mga gawain.
hinugasan
Hugasan ko nga lang isa-isa yan at binrush ko nga lang mabuti ang mga yan.
at buti na nga
Nga lang walang batang bumubuntot-buntot sa akin kasi nga pinabantayan ko nga muna siya sa kanyang lolo.
gusto ko kasi
Kasi natuloy-tuloy itong mga gawain ko. Ayoko talaga nung paudlot-udlot dahil nga kapag ka nagkaganon eh tinatamad na ako. Pagkatapos ko nga maghugas ng mga bote, na-sterilize ko na nga rin pala yan mga mawen. After nga nun, pinaliguan ko na nga rin itong batang makulit.
alam niyo ba
Mga mi, ganyan na nga lang yung technique na ginagawa kong pagbalot sa kanya sa tuwalya para nga hindi na siya makulit at wala nga siyang choice kundi mag-stay. Pinakaayaw ko pa naman sa lahat eh kapag binibihisan ko nga itong batang ito eh takbo ng takbo. Diyos ko mio.
at
Pagkatapos ko naman siyang i-toothbrush eh hinding hindi ko naman makakalimutan to sa routine niya ang paglalagay nga ng off lotion.
nilinis
Nilinis ko na nga rin pala yung mga ilong niyan, pati yung mga tenga niya nilinis ko na din.
at nagmam
Madali pa nga yung batang yan, tinatanong ko nga siya kung may lakad ba siya. Ano ba naman, gusto nang tumayo.
paano
Napakahaba na nga rin pala ng buhok ni C J at wala pa nga akong time na pagupitan siya. Binabala ko na nga lang din pahabain ulit yung buhok niya.
alam niyo ba mga
Mga mi, na nagsusumikap tayo para sa mga pangarap natin pero hindi madali.
kasi
Kasi nandun na yung may mga oras na mapanghihinaan tayo ng loob.
at
Meron din pagkakataon na pakiramdam mo ay nag-iisa ka lang, walang suporta sa iba.
Tipong ba?
Maraming beses mga mi na gusto ko na nga lang bumitaw.
Pero
Gaya ng sabi ng iba, kahit anong pagsubok ang pinagdadaanan natin ngayon, bawat pagsubok na nalalampasan natin, papalapit na tayo sa mga pangarap natin.
sa patin
Kaya naman, huwag na huwag tayong susuko.
kaya dahil
Dahil naniniwala ako mga mi na sa bawat pagsusumikap natin sa buhay ay merong pagdidisiplina.
o
Siya mga mi, going back nga dito sa aking ginagawa.
pagkatapos
Tapos ko naman nga asikasuhin si C J, eto naman ako at nagwalis nga ako ng kwarto at nagmap. Paano ba naman kasi nanggigitata nga tong sahig?
pap
Paano ba naman kasi kapag hindi ako nakakapag-map, eh feeling ko nga eh sobrang dumi na ng sahig. Charot. And pagkatapos ko naman nga mag-map at napatuyo ko na nga rin siya mga mi, eto naman binalik ko na nga itong mga puzzle mat ni C J.
J
Maalala nyo nga eh nilabhan ko nga to dun sa isa kong vlog. Ngayon ko pa nga lang ibinalik dito, syempre for the content kailangan natin videohan.
vlog
Charot. Tinanong ko pa nga si C J dyan kung paano nga yung pogi at kitang-kita nyo naman kung paano nga niya ginawa. Syempre hindi talaga tayo mauubusan ng mga gawain kaya itinupi ko na nga rin itong nilabhan ko nung isang araw.
at wa
Syempre kaya tayo nagtutupi kasi maglalaban na naman tayo.
araw
Nakakatuwa nga tong si C J dahil pagkatapos ko ang magtupi, eh, inabot nga niya sa akin lahat ng mga tinupi ko para nga maisalansan ko na. Hindi ko naman siya inuutusan pero nakita nga niyang ginawa ko kaya ginaya niya ako.
hindi na o siya mga mawe, hanggang sa muli. Salamat sa panunood.